Kanta ang A B C D. Nahunong sa letra nga gusto nimong isulti.
H B H D E F G H I J K L M N O P.
Na mi ko no.
P, uy. Mi ang nito. Pero pito siya. Sige ka pa na yun.
H B H D E F G H I J K L M N O.
Oh, oh.
Potato chips.
Ha? Dili oy. Yung po. Po. What and then?
Po. Sige po na. Padayon.
H B H D E F G H I J K L M N O P Q R.
Four. Four. Sige padayon.
A B C D E F G H I J K.
Ha, ni? Na, ni ko.